Part two ng Hito Life namin ni Daddy. Mukhang aalis na naman sila. Pero hindi daw ako pwede sumama kasi malayo daw yun.
Ba yan?
Ayan, nabahing ka Daddy, di mo kasi ako sinama eh. Pupunta sila sa Bulacan para bumili ng mga fingerlings. Bumili sila Daddy ng one hundred pieces na fingerlings dito sa bahay nila Ate Viz. Mano-mano yan binibilang ni Kuya. Kita mo yung mga fingerlings na yan, akala mo naman hindi two hours sa biniyahe.
Thank you po sa pinagbilan namin. Meron na po kaming alaga. Ngayon, sasali namin siya ngayong gabi. Okay, dahan-dahan lang. Okay. Sa drum lang po kami mag-aalaga. Tatry namin kung kung good.
Sa Blue Drum muna mag-aalaga si Daddy. Alam niyo ba mga person, ang tubig na ginamit dyan ay nawasa lang. Wala kasi kaming available na deep well o di kaya mga balon dito sa area namin. Sa one hundred pieces na mga fingerlings, meron pa sobra dyan na limang piraso. Pero tingnan nyo naman, wala halos namatay sa biyahe nila Daddy. Kapag malilikot at masigla daw ang mga fingerlings, isa yan sa palatandaan na maganda ang nabili mo.
Ngayon, tatry muna namin siyang ganyan. Mm-hmm. Tapos ililipat namin yan dahan-dahan.
Nagugutom kaya sila?
Sa ngayon, ganyan na muna. Tingnan natin. Kuha ko konti ron.
Buti pa sila, tinanong mo kung gutom na ba sila. Kami, Mami, pwede ba kami kumain ng hito? Isti chicken? Ang mga pagkain ng hito na yan ay ang mga floating feeds. Yan muna. Bye-bye!